Pag nagpapa-injection ka sa doctor or nurse, minsan tumatagos ang karayom sa iyong ugat at nagre-resulta ng pagkabutas ng magkabilang bahagi. Pagkatanggal ng karayom, mag-iiwan ito ng dalawang butas at bago pa man mapakapal ng ating katawan ang dugo para matakpan ang mga butas, medyo nag-spread na ang dugo sa paligid ng ugat. Ang mga kumakalat na dugo na ito ang dahilan kung bakit merong pasa ang part ng katawan na pinagtusukan ng injection. Naisip mo ba kung para saan itong maliit na bagay na ito sa likod ng iyong bibig? Kahit na ito ay mukhang isang maliit na punching bag, malaki ang tulong neto sa atin dahil sa kanyang functions. Kasi kapag lumunok ka ng pagkain, ang bagay na ito na tinatawag na uvula ay nagbabounce patras upang maiwasan ang pagkain na umakyat sa iyong ilong. Patuloy din itong naglalabas ng laway upang panatilihing basa ang lalamunan na tumutulong sa paglunok, at dahil may maliit na muscle sa loob ng uvula, maaari itong gumalaw na makakatulong sa iyong pagsasalita. Napansin mo ba na kapag nag-aahit ka, nagiging mas makapal ang pagtubo nito? Pero kumakapal nga ba talaga? Ang totoo, pag nag-aahit tayo, napuputol lang ang buhok na lagpas sa balat natin, kaya naman mas makapal ang natitirang buhok. Dahil dito pakiramdam natin, mas makapal ang mga bagong tubo na buhok. Pero di talaga siya mas makapal. Feeling lang natin na makapal dahil nagbago ang texture nito. Kapag tulog tayo, ang ating uvula ay sobrang nagre-relax at humaharang siya sa daanan ng hangin, kaya habang humihinga tayo, medyo hirap ang hangin na dumaan. Ang hangin na dumadaan ay ang reason kung bakit nagva-vibrate ang ating uvula, ito ang gumagawa ng pamilyar na tunog at ito ay ang paghilik. Ang paghilik ay normal, pero ang sobrang paghilik ay pwedeng senyales ng kakulangan sa oxygen. Kapag ang bubuyog ay nakatusok, na-stuck sila pansamantala at di makaalis. Ito ay dahil ang pantusok nila ay napapalibutan ng mga tinik, ibig sabihin hindi nila ito nahuhugot once na nakatusok na sila. At kapag nakaalis na ang bubuyog, nahihila ang internal organs neto at naiiwan kasama ang kanilang pantusok. Kaya naman, pagkatapos nilang makatusok, ay wala na ang ibang internal organs nila at ito ang dahilan ng kanilang pagkamatay. Pag napaso ka at nagkapaltos, karamihan sa atin ay iniisip na dapat itong tusukin. Pero dapat mo ba talagang gawin to? Nabubuo ang paltos sa part ng ating katawan na na-damage or napaso at sa loob ng paltos meron itong fluid na namuo. Ang fluid na ito ang nagpoprotekta, nagpapagaling sa balat na nasa ilalim at nagsisilbing harang para mapanatili itong malinis. Pero pag pinutok mo to, ma-e-expose na ang balat na may damage bago pa man ito gumaling ng maayos, kaya dapat wag mo tong putukin.